Hi, good morning, good morning, and good morning guys. Uh, ito pala, this is MUNDAR Vlog. Uh, ito pala guys, itong umaga na to, uh, ang gagawin natin is uh, uh, coffee time. It's coffee time. It's morning time. It's ano. Uh, ngayon guys, uh, kasi um, alam nyo guys, sa totoo lang, ang akin ano, ang akin actually, ang akin ano, ang mga ano ko, yung yung frame ng akin ano sa Digicam, hindi ko alam bakit nagiging maliit siya kapag once na na-edit ko na siya. Ngayon, yan ang malaking tumupo, uh, lumalabas sa screen ko. Ngayon, hindi ko siya alam kung paano ko siya palakihin. Kaya dapat nga sana, uh, instead na, um, tawag nito, instead na um, maganda ang kuha natin, kay si Digicam nga siya, wala, nga nga. Kaya ewan ko ba kung paano natin gagawin na magiging maganda yung ating frame. Kasi four J, uh, nakaraan hindi siya four J, ang ano, ang mamaya mag-ano ako, mag, uh, uh, try ako na mag-isa-isa ako guys ng aking gagawin kung paano ba talaga ang mangyayari sa akin na ano. Uh, i-try ko siya i-upload o i-ano para at least magiging alam ko kung paano ang kuwan. Kasi actually katagal ko na na nagagamit ng ano, hindi ko pa rin alam paano kaya. Uh, talagang hindi ako marunong mag-edit or mali ang pag ano ko. Kaya ang gagawin natin guys, um, for today, magbibideo muna tayo and then i-upload natin itong umaga na to kung papaano siya uh, gagawin. Para at least alam na natin kung saan ba nagsisimula ang hindi maganda or sa framing ba ng ano, kasi may nakalagay dyan na frame fifty or, or sa wide, parang ganun ba guys. Kaya kailangan natin pag-aralan ng mabuti ang ating na camera. Sa ngayon, uh, ang gagawin natin guys, uh, itong umaga na to, magko-coffee muna tayo. Ang gagawin ko, mag-iinit muna ako ng tubig. And then, isusuot ko muna pala itong akin na watch para malaman ko ang akin na heartbeat at um, blood pressure. Actually, hindi ko siya inaano pagkagabi kasi natatakot ako na pag isang ganun ko lang, baka mamaya masisira.
Ngayon, uh, ito na nga, yun be, ayun, na ano na natin. Ngayon guys, uh, ang gusto ko, um, mag-iinit muna ako ng ano, malalaman na natin yan. Oh, walang nakalagay sa ano, walang tulog. Oh. Aga pa, nagutom na. Ngayon, ang gagawin natin guys, mag-ano tayo? Mag-almusal. Uh, wait lang guys. Pero bagong lahat, uh, ililigpit natin muna guys ang atin na ano. Ayun, ayun. Kasi madaming kalat. Magliligpit muna tayo guys ng ating higaan bago ano. Ayan. Kasi ang dami ng kalat guys. Hmm. Okay. Mamaya maglalaba na naman ako ng aking tuwal ay ano, mga kumot at tuwalya. Paypay. Ayan guys, uh, ito na, natapos ko na yung ano dyan sa atin higaan. Ngayon, mag-init na tayo ng tubig. Oh. Yan, ganun lang siya ka ano. Ganun lang siya kataas. Pero okay lang yun guys, ang dami ng ano namin guys.
Ayun, ang gagawin natin is mag, actually may hugasan ako. Mamaya na yan hugasan. Isabay ko na siya sa madaming hugasan para at least magkakape ka, magkaano ka, isang ano na lang ba para magtipid naman sa tubig, hindi na maya maya, maya maya. Mahirap. Mahirap maubos, ay makuan. Maya maya ka dyan mag-ano. Ngayon, manonood muna tayo, ay mag-ano tayo muna, uh, i-ano natin muna ang atin na vlogs, i-play natin muna. Kasi kailangan natin i-play. At kailangan ko para to i-ano.
Yes, I like ice cream.
Ay, tama.
Yes, that's fine. Walang mabango, wala na akong Uh, the ice cream. Yeah, well, it's nice.
You know, uh, here in the Philippines, Velvet ice cream is so expensive. I think uh, one drumstick is sixty-five.
안녕하세요, 현민경입니다. 오늘은 샤인머스켓 수제비를 준비해봤어요. 샤인머스켓 수제비 같이 한번 만들어 볼게요. 바늘은 육 호 바늘로 준비했고요.
Oh, mahulog.
먼저 초록색 실 먼저 당겨올게요.
Guys, siguro guys, ano,
Hey everyone, maninda na pud ko mga loves og barbecue. Kay wala ko'y pang entry sa Reels.
but uh,
Palit na mo. Hey everyone, maninda na pud ko mga loves og barbecue. Kay wala ko'y pang entry sa Reels.
very ice cream.
Palit na mo. Hey everyone.
看，都几点了还不睡觉？就照天放着手机看，把手机拿过来。睡觉。看，都几点了还不睡觉？就照天放着手机看，把手机拿过来。睡觉。
This is uh, this is three and a half three liter. Uh, one and a half pala. One liter. Yes, I know. What you say about the Velvet ice cream. Uh, I tried it before I go. Uh, but very uh, very expensive. It's very expensive because uh,
Oh, really? Thank you, Fatty Bird. But I'm, I'm sleepy. <laughs> I, this, ano, um, I take vitamins. B, B twelve, B one, B two, B twelve. Good for the nerves. Ito lang. Hi, Divine Vlog. Parang siya sa sa nerves. Yes, tama. Para sa mga nerves na nagka-cramps. Yun. Ito, maganda to. Para sa nerves. It's very soothing.
Ayan guys, uh, mainit na ang atin na tubig. Ngayon, mag-coffee, uh, actually hindi tayo coffee, uh, Milo tayo. Ito yung Milo. Hindi ko alam kung ilang piraso. Twin pack. Ah, twin pack siya guys. Ah, maganda to. Kasi twin pack. Ang problema, saan na yung gunting dito? Wala na naman ang gunting. Lagi na lang nawawala ang gunting dito.
Mundara. Hi, Mundara. Oh, I take uh, vitamin D.
Ayan, i-ano natin muna dyan, itabi natin kay baka may gustong mag-inom.
Ah, that's good. Uh, or Dara Vlogs. It's nice.
It's okay, no problem. You people Lara, so Lara, I will change my name. Now it's Mundar.
Ito guys is,
Before Mundar. So tomorrow I will change my maybe before.
ayan, coffee life, coffee, ah, ano. Actually, hindi coffee life. Ay, inano ko na naman ang ano, kutsilyo, nasaan na yun? Hindi ko alam yung kutsilyo dito na maliit, hindi ko na makita.
Uh,
Hmm, nako. Ang gunting wala rin.
okay, I will change.
Kasi dapat kasi dito sa amin, may gunting na talagang laging ginagamit sa lamisa. Alam niyo naman, matigas yung mga ganito. Hmm. Coffee na tayo guys. Coffee. Actually, ano, kahit hindi na mag-asukal, basta may gatas na siya.
Which one?
Hmm. Yung Milo ngayon parang may gatas na rin ah. Kasi daw hindi na sila ano ngayon eh. At saka malaki na rin ang ano nila ngayon. Ayan guys. Ngayon may tinapay tayo dito na. Yan lang munang almusalin natin. Kasi may ano ako doon, may omelette na ano ako doon. Uh, omelette na omelette na gulay. Vegetables omelette. Ewan ko ba, bakit nakayuko kayo? Ang big, ang hirap kaya. Dahil lang guys ah. Hindi, hindi ko kaya i-ano.
Yan. Malinis tong kamay ko, ha. Kahugas ko lang. Naghugas ako ng kwan. Defensive. Diba? Ang sarap. Kahit walang asukal. Okay ka na. Hmm, kanin pa. Sausaw kape.
Hindi pa accurate yung ano ko. Ewan ko. Bakit ang B P ko wala? Sana gusto ko mag ano.
Hi, good morning, good morning! Ay guys, good morning dyan sa inyo lahat. Hi, good morning. This is Mundar Vlogs. Uh, today is um, today is uh, May four. I think, yeah. May four uh, at Sunday. Ngayon guys, uh, nandito na tayo sa atin ano. Ngayon, uh, hindi muna tayo mag-coffee, is chocolate na naman. Ito ang atin na chocolate. Ayan, hot chocolate na ang gagawin natin ngayon kasi actually ano, kanina nakatapos na ako ng akin na